Magandang hapon po, Sir Nolly. Okay.
Magandang hapon po, sir.
So, ito po, misis po ninyo, no? So, kasal po kayo nitong si Ma'am Jollibee.
Yes, sir.
Okay. At ilang taon na po kayong kasal?
6 years, sir.
6 years na po kayo. At meron po ba kayong mga anak na, sir?
Apat, sir.
Apat na. Asan po itong mga apat na ito ngayon?
Andito yung dalawa, sir. Tapos yung dalawa na iwan dun sa Nueva Ecija.
Ah, okay, okay. So, sir, ano po ba yung trabaho po ninyo? <clears throat>
Tricycle driver, sir. Tapos may farm ako.
May farm, tapos may bumabiyahe po kayo.
O yung... Opo.
Ayun, so doble kayod si sir, no? Para sa mga apat na anak nila.
May...
I'm sure, no, they will be proud of you, no? At maintindihan, sana maintindihan nila yung kung bakit kayo nagalit, bakit ganyan po yung naging reaction ninyo.
Yes, sir.
At ilang taon na po, no, na nasa Qatar si Ma'am Jollibee?
Wala pa. 10 months pa lang, sir.
10 months pa lang. So ito 2024, itong taon lang siya umalis.
Oy, sir.
Nung siya po ba ay tumungo sa may Qatar, eh kamusta po yung relasyon ninyo?
Ayos naman, sir. Yung pinag-usapan namin, ayos naman. Kaya
Wala namang problema.
pinayagan ko na mag-abroad siya.
Okay, so kumbaga maayos ang inyong pagsasama bago po siya pumunta ng Qatar.
Yes, sir.
Ilang taon po ba si ma'am sa Qatar, no? Yung kontrata po niya?
2 taon, sir.
2 taon. So next year din sana siya or the year after siya babalik. Okay?
Oy, sir.
So sir, ano nangyari, no? 10 months pa lang sa Qatar tapos biglang may problema na po kayo ni Ma'am Jollibee.
Kaya nga, sir, eh. Nung una 5 months siya, ayos yung relasyon namin.
Maayos.
Opo.
Nag-uusap kayo, kamustahan, ganon.
O, nag-usap kami ng ano. Opo.
So, paano po nagsimula?
Nung
Hindi nyo ba naramdaman na meron nang nagbabago?
naramdaman ko, sir, na nung 5 months, sir, ayos pa kami.
Kailan po yan nagsimula? Ilang months siya doon? Okay.
Tapos nung lumipat siya ng ibang amo, yung isang buwan niya dumayos pa yung ano namin. Tapos nung nakarang buwan na, yun, napapansin ko, hindi na siya tumatawag o nag-iiba na.
Nag-iiba na. Okay, nagbabago na si Madam.
Ang dami niyang dahilan.
Nanlalamig daw, sabi ni Shari.
Yes.
Tama po ba?
Oh, yes, sir. Ganun daw.
O, so ano yun? Hindi na kayo madalas nag-uusap?
Yes, sir.
Or hindi na niya sinasagot siguro yung mga tawag po ninyo?
O yung mga tawag ko, siyempre alam ko yung oras niya doon na tatawag siya, alam ko, hindi na siya tumatawag. Ako, pag hindi ko sinabing tatawag, hindi na tatawag. Akong tatawag, yung sasagutin niya, pero magagalit.
Ang masasabi ko lang po, yung toki po na pinadala ko noon, ay nagbinta po siya ng sidecar. Tapos po, may nagbinta ka.
Nagbinta, hindi ba ako nagbinta nun?
Tapos po, may patay po doon sa amin at nagsusugal po siya. Sinend ko na po sa inyo yung ebidensya po na nagsusugal siya. Marami pong nagchat-chat sa akin na yung asawa ko po ay nagsusugal po siya.
Maliban po doon, ma'am, yung aligasyon po kasi sa inyo ng mister po ninyo, kayo daw po ay may nobya dyan sa Qatar.
Hindi po totoo yun. Ang totoo po niyan, Yung kaibigan ko po dito, babaeng babae po siya. Kaya po, nasabi ko po yung tomboy siya kasi galit na galit po ako sa kanya kasi inaaway niya po ako sa message po.
No, boy.
Nakukulitan po ako sa kanya. Kasi hindi siya makaintindi kasi may trabaho ako, chat na siya ng chat. Eh anong gusto niya? Mag-chat na lang ako at hindi magtrabaho. Nasabi ko lang po yon dahil stress na stress po ako at galit na galit po ako nung time na yon.
Okay. Sir, anong masasabi mo ngayon kay Ma'am Jollibee?
Ikaw pa yung stress na stress, ta. Sayaw, sayaw ka ng sayaw sa TikTok.
Gabi na yon ako nagtitiktok kasi yun lang po yung time ko. Kumbaga, libangan lang po para mawala yung pagod dito.
Kasi, alam mo, yung tumatawag ka,
Kasi alam mo yung trabaho, anong trabaho dito, ang trabaho dito hindi biro-biro. Kunting mali mo lang sigaw, kunting ano mo lang galit na. Hindi mo alam yung pinagdadaanan ko dito.
sagutin ko yung ano mo ah.
At saka wag mo sabihin na hindi ako nagchat-chat sa'yo kasi lagi ako nagchat-chat sa'yo.
Lagi nagchat-chat.
Diba? Eh, lagi akong tumatawag sa'yo.
Alam ko yung oras na pagtatawag mo sa akin. Alam ko yung oras na,
Alam mo, oo, alam mo yung oras ko, pero hindi lahat ng oras hawak ko yung cellphone.
alam ko yung,
Pero bukod pa dun sa sinabi po ni Ma'am Jollibee, no, na meron siyang tomboy dun sa may Qatar, meron pa po ba siya kayong nakita diyan na makakapagsabi na talagang merong romantic, no, na relasyon itong si Jollibee?
oh, nakikipaglan din sa Pakistan, sir. Yung mga kausap niya sa TikTok, sir. Sinasabi niya doon wala siyang anak, wala siyang asawa, patay na daw yung asawa niya na 5 years. Masakit pa, sir. Mga sarili niyang anak, di din na niya na anak niya.
Hindi po totoo yan. Siya lang po yung gumagawa ng kwento.
Eh, paano ko? Andun yung ebidensya, yung sinasabi ng mga kasama mo doon, naglalandi yan, yung, sa ano, yan si Julius.
Nasaan po ngayon si Ma'am Jovi po?
Nasa amo niya, nagtatrabaho po.
Opo. Alam po ba niya, ma'am, na dinamay niyo po siya sa gulo po ninyo?
Alam niya po, pero tumatawa lang po kami kasi biro-biruan lang namin. Lahat po ng conversation namin, puro biro-biro lang po yun.
Sa ngayon po ba, no, kamusta yung relasyon nyo bilang mag-asawa ni Sir Nolly?
Ano meron?
Eh, ayoko na po kasi pinahiya niya na po ako sa lahat-lahat. Ang problema namin, dapat problema lang namin po. So, pinagkakalat niya po sa buong barangay.
Pero sir, kayo po, ano, kung kayo po ang tatanungin po namin, ano po ba ang gusto niyong mangyari, sir?
Gusto kong makapadeport sana, madam, para bumalik sa dati niyang ano, trabaho.
Paano po yung mga anak niyo, sir?
Hindi ako nang bahala, madam. Kahit di siya magpadala, wala akong pakialam sa kanya, sir.
At pagkabalik niya, anong mangyari? Ayusin ninyo?
Hindi na, sir. Maghiwalay na kami.
Ma'am Jollibee, kayo po ba eh sa tingin nyo maayos pa itong relasyon nyong mag-asawa?
Hindi na po.
Hindi.
Ayoko na po kasi sobrang hiyang-hiya na po ako. Kung hindi po siya nagkalat ng mga Tungkol sa akin na hindi magaganda, pwede pa namin maayos yun. Kasi ura-urada siya, hindi siya nag-iisip, sir. Dapat ang problema namin ay problema namin. At tapos pag malamig na yung ulo namin ng bawat isa, pwede naman maayos yun. Pero ang ginawa niya, pag mainit ang ulo, ura-urada siya nagdidesisyon, sir.
Ikaw yung nag-ano, yung una, kung hindi mo sinabi na ganyan, di tayo darating ng ganito. Nagmamakaawa ko sa'yo, bakit bigyan mo lang ako ng kunting oras, sabi ko hindi mo magawa. Pinagbabala mo kami. Paano tayo mag-ayos niyan kung ano, pinagbabala mo kami?
Tinatawagan kita, nagpapaload ako, tinatawagan kita sa number.
Tinatawagan kita, kailan ka tumawag?
Kahit
Kung isang buwan na wala ka pagtawag?
binalat kita sa Facebook o kay sa Emo, at least tumatawag ako sa number.
Wala. Tumatawag, di ka kailan ka lang tumawag?
Tinatawagan kita.
Nung ano lang, nung birthday ko lang, sinuwaling ka.
Tinatawagan kita. Nagpapaload ako.
Hindi ka tumatawag.
Ay, no.
Gaano po ba kayo kadalas mag-usap ni ma'am? Gaano po kayo madalas?
Ay, madalas nun siya, ma'am. Madalas yan, nung paggising niya, tatawag. Pag maligo, tatawag pa. Dadali yung, ano yung, ano, nung August, ma'am.
Kailan lang po natigil, sir?
Ano to?
Ano pong pinag-awayan niyo? Bakit po kayo binlock?
Yung pumunta daw ako dito, ma'am, na ano, nagreklamo.
Magiging patas lang kami, sir. Si Sir Raffy po, naiintindihan niya po yung mga OFWs na may mga times po talaga na hindi talaga sila maaaring gumamit ng phone at may mga times po talaga na hindi sila basta-basta makaka-reply agad. Ayan po ba, syempre sir, may mga trabaho din yan kasi madalas po ayaw po ng mga amo nila na hawak yung mga cellphone nila.
Yes, ma'am.
Yun po yung dating sinasabi ni Senator Raffy, kaya po nakukuha niya naman po yung panig po ng mga OFWs din po, no?
Opo.
Pero ngayon, hinahanapan ko po kayo ng sapat na ebidensya kung may relasyon talaga, sir. Kaya lang wala po akong makita na matibay na ebidensya po doon kay Jovi and kay Ma'am Jollibee na may relasyon po.
Ang sabi niya, mahal na mahal daw nila yung isa't isa eh.
Yung Ma'am Jollibee, opo, yun nga po, no, hindi naman po sa kakampihan po namin kayo, kakampihan po namin si sir.
Yes po, madam.
Ang amin lang po, makapag-usap po kayo ng maayos para po sa mga bata. Kasi kung parehas po kayong magmamataas po, ma'am and sir, kawawa po yung mga bata.
Opo.
Lalo na po't magpapasko ngayon.
Opo. Yung sa mga bata, ano, susuportahan ko yan.
Suportan, hindi ka nga magpapadala.
Teka lang sir, wait lang.
Ngayon lang po ako hindi nagpadala kasi hindi ko pa nakuha yung sahod ko kasi gusto ko makapag-ipon ako ng pera para sa pag-aaral ng mga bata.
Kahit huwag ka nang magpadala, kaya ko yung buhay ng mga anak mo. Basta huwag ka nang magpapakita sa amin.
Kasi sabi mo sa akin, di ba, hindi mo kailangan ang pera ko.
Hindi ko naman talaga kailangan yung pera mo.
Sabi mo, hindi mo kailangan ang pera ko.
Bakit kailangan ko yung pera mo? Tabay, ano naman ako? Kailangan ko yung...
O bakit ka pa nagrereklamo?
Kaya yung ano nga, huwag ka nang magpapakita sa amin, mga anak mo.
Anong gusto mo mangyari?
Yung sabi mo na ano, yung sabi mo wala kang pamilya sa akin, yun na lang ano mo.
Po.
Ang isa pa po, no, dun sa mga I think dinidibdib, no, ni Sir Noli Santos. Siyempre, naiintindihan din namin na masakit sa kanya, no, na nakikita niya doon na dinedenay ninyo yung mister ninyo.
Parang pinalabas niyo pang patay na siya at yung mga bata lalo. Maintindihan namin, no, na minsan may mga hindi pagkakaintindihan talaga yung mga mag-asawa, no. Pero pag umabot sa punto na yan, tingnan mo, ito si Sir Noli ngayon, parang ayaw ka na ring makita. Well, hindi rin naman makabubuti po yon, no? Especially po para sa mga bata. Kaya ang tinitingnan po namin dito is kung hindi na talaga maayos, no, yung relasyon nyo bilang mag-asawa, eh sana wag nating mapabayaan yung mga obligasyon ninyo bilang nanay at tatay kasi may apat kayong mga anak.
Opo.
Gustong tugunan ni Ma'am Jollibee ang pangangailangan ng mga bata. Okay? Obligasyon po niya yan sa batas. Handa po siyang gawin yon, tanggapin po natin. No? Hindi naman po para sa inyo eh. Para naman po para sa mga bata.
Yes, sir.
Okay? So, Ma'am Jollibee, how frequent, no?
Opo.
How regular po na makakapagpadala po kayo para sa mga bata?
Opo, mapapadala po ako buwan-buwan. Basta wag niyang ipagkait na makita ko yung mga bata, makausap ko sila.
Well, sa totoo lang po, sir, hindi po siya ganun kadali na pabalikin natin ang isang OFW na nagtatrabaho sa Qatar.
Yes, sir.
If maayos naman niyang nagagampanan yung trabaho po niya doon, then there is no reason, no, na basta-basta na lang po natin siyang pabalikin dito sa Pilipinas.
Yes, sir.
And besides, wala rin po ma-accomplish yon. Kasi kahit nakabalik siya sa Pilipinas, sabi niyo naman, eh, ayaw niyo na rin siya makita. Okay? At paano pa siya makakapagbigay sa mga bata, no? So doon tayo sa productive, no, na solution po natin.
Pero ma'am, matanong ko lang po, bakit nagme-message po si Joby at inad po ni Joby si Sir Noli sa Facebook?
Nung una po yun, nang pagdating ko po siya. Kasi dati po, hindi po talaga ako nakakahawak ng cellphone. At si Joby po, Job, pakisuyo nga kay asawa ko ganito, ganyan. Ganun po, doon po nagsimula. Sabi mo, okay lang ako kasi hindi ako makareply, hindi ako makatawag, na busy ako, sabi mo ng ganyan. Yun po yung dahilan po, kaya po siya nakapag-chat yung asawa ko at si Joby po.
When we speak, no, of infidelity, no, although again, gaya po ng nabanggit kanina ni Shari, parang walang sumasapat po, no, na mga ebidensya. Pero ipagpalagay lang natin na meron pong infidelity, no, na na-commit si Ma'am Jollibee. Usually, Shari, ang sinasampa po diyan ay adultery, no? Pero yung adultery kasi it requires sexual intercourse, no?
Opo.
Pero kahit pa man, no, na ganun, actually wala pong jurisdiction ang ating mga korte. Kasi yung nangyari po ay doon po sa Qatar, okay? At ating mga korte po ay meron lamang pong kapangyarihan na magparusa ng mga krimen na nangyari sa Pilipinas. So kung nangyari po yan sa Qatar, ang korte po sa Qatar ang may kapangyarihang mag-impose ng kanilang parusa base din po sa batas ng Qatar, no? So sa ngayon po, no, isa po yan sa mga kumbaga kakulangan sa ating batas, okay? Na siguro sinusubukan po nating solusyonan, no? Pero sa ngayon po, sir, base po dun sa mga narinig at nakita po namin, malabo po, no, na meron tayong na mapanagot si Ma'am Jollibee Santos o di kaya itong si Miss Jovi.
Mhm.
Kaya nga po kanina, pansin po ninyo, kami dito, eh, porsigido na ayusin man lang ng yung pamilya, no, yung at least yung mga bata.
Okay? Kasi kung walang pananagutan ang mga tao, at least, no, mapwersa natin sila na gampanan yung obligasyon nila dun sa pamilya at magsimula tayo dun sa pagsuporta sa mga bata.
Yes, sir.
Mhm.
Okay?
Opo. Ma'am Jollibee?
Yes po, madam.
Opo, tsaka hindi po appropriate, ma'am, no, na sinasabi niyo pong may karelasyon kayong babae dyan, gayong kasal po kayo. Hindi po maganda tignan, ma'am.
Opo. Opo.
Kahit sa mga anak po ninyo, malaman po ng mga anak po niyo yan, hindi po maganda.
Opo.
Kaya wag din po kayo magagalit sa mister po ninyo kung siya po ay sumasama ang loob.
Tama, oo.
Kasi hindi po maganda rin yung mga kinikilos po ninyo.
Opo.
Okay.
Gusto kong magpirma ka para makapag-asawa na ako para ano.
Oh, bakit may girlfriend po ba kayo ngayon, sir?
May girlfriend ka ata.
Hindi, wala, ma'am.
Oh, kaya pala eh. Ayaw pala, lumabas ang katotoo, sir.
Hindi, sir. Meron po kayong girlfriend?
Kaya sabi niya, meron siya.
Hindi, wala, madam. Pinapatawa lang kita.
Actually, sabi nga po ni Senator Raffy, dito po, sir, no, kapag mag-asawa po, kung hanggat kaya naman po, mini-marriage counseling namin para po maging maayos pa.
Po.
Pero kapag nakikita po ni Senator Raffy na toxic na po parehas yung kahit mag-asawa po kasal at hindi na po maganda sa paningin ng mga bata, unhealthy na rin po, toxic na, hindi na po pinipilit ni Senator Raffy. Okay, sir?
Yes, madam. Sana maayos pa natin to. Kung ano yung ano natin, yun na lang. Bahala na dyan. Kung ayaw mo na, di wag na.
Ipagdasal mo na lang na sana magbago pa yung isip ko at lumamig lahat-lahat ng
Yun.
Yun.
Aba, mukhang may
ano ko sa'yo.
<clears throat>
chance. Sige po, sir, pag-usapin po namin kayo doon, sir. At kung may maitutulong po kami, sir, sabihan niyo lang po kami.